Tay, hindi po yung contact point ang may problema. Yung pong baterya.
Anong alam mo rito? Di ka naman mekaniko. Wala nang problema. Naayos ko na. Andar na yan. Isa na lang, andar na ito.
O, sige Tay, start nyo na. Sabi ko sa'yo, Tay, eh, baterya lang. Yan tuloy, pinagpawisan ka pa ng malapot.
Sige na nga, magaling ka na. Talagang may diferensya rin yung contact point. Inayos ko lang. Sige, sumakay ka na. Gulo-gulo mo.
Tarantado ka! Bulag ka ba? Muntik mo na kaming mabangga!
Brad, huwag kang galit. Wala ka na nga sa lugar eh.
Anong wala sa lugar? Tarantado ka talaga. Hindi mo ba ako kilala?
Hindi.
Ah, hindi ah. Oh.
Tay?
Sige, love. Turuan mo ng leksyon yan. Ang yabang-yabang magmaneho. Akala mo siya may-ari ng kalsada? Pulis! Pulis! Tulungan niyo kami!
Sige, tumawag ka ng pulis hanggang gusto mo! Tumawag sa lalang panot!
It is in this region where our potential for future growth is the strongest. This industrial zone will rise to a city within a city, complete with condominiums, assembly plants, shopping malls, a golf course, all the modern amenities that modern technology can give. This will be the largest base, not only in Mindanao, but in all of Southeast Asia. Now, with the confidence of our foreign investors and partners, stability and expansion should be achieved even before the year two thousand.
Excuse me, sir.
Yes?
Si Jake ho, importante raw.
Excuse me, gentlemen. Ano problema?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Alam mo ba kung anong ginawa sa akin, Grandpa? He was blocking my way. Bumaba ako para sana tulungan siya. Pero siya pa ang nagalit. At bigla na lang niya akong tinutukan ng barel. Pati si Michelle, pinababa niya. At hinalungkat niya ang kotse kaya nakita niya ang baril ko sa compartment. At alam mo kung anong ginawa? Itinutok niya ito sa ulo ko. Grandpa, nakakak ang barel at itinutok sa akin. At ang sabi niya, wala raw siyang pakialam kahit na sino ako o anak pa ako ng presidente.
That son of a bitch.
Napahiya ako, Grandpa. At ang dami pang nakakita.
Hindi natin palalampasin ito. Attorney, tawagin si compadre. Remember this, Jake. Sa mundo natin, iba ang kalakaran. Kapag mayroong taong nagpahiya sa atin, kailangan natin siyang patayin at kailangan malaman ng lahat na tayo ang nagpapatay. Dahil kung hindi, hindi na dadaloy ang salapi sa atin. I don't sell condominiums or cars, Jake. Power. Power is what I sell. Sir. Hello, Padre.